Wala talagang tatalo sa pakiramdam sa pag-uwi sa probinsya.
Napay pandesal te. Ban Okay, so see you again later. Bye.
Dito, bumabalik ang lahat ng alaala. Ang yakap ng pamilya,
I'm home!
ang halakhak sa hapagkainan, ang ligayang dala ng muling pagkikita ng mga kaibigan.
And, ang tawag dito?
Hindi lang ito isang lugar. Ito ang tahanan. Kung saan simple ang buhay, sariwa ang hangin, at payapa ang puso.
Tapos karon.
Ito ang dahilan kung bakit lagi tayong sabik umuwi.
One, two, three.
Dahil sa probinsya, laging may naghihintay. Tahanan, pamilya, at ang tunay na kapayapaan.
Hello guys. So, ayun, ah, nandito tayo ngayon sa Alibungan Public Terminal. Naghihintay ako ng bus actually na pwedeng sakyan pa punta ng Alamada. Pero since nakarating ako dito mga seven o'clock na, siguro mga six thirty daw yung bus kanina umalis. So, ang gagawin na lang natin ngayon is makiki-hits tayo kung sino yung pwede natin uh, masakyan papunta doon sa may Alamada. Okay, so see you again later. Bye! Pangalawang sasakyan. Pero, oh, maraming sakay. Okay, so time check. It's seven thirty-two in the morning. And hindi pa rin tayo nakasakay ng pwede nating masakyan. Ah, pero yeah, hindi pa rin kasi hanggang unahan lang siguro. Another attempt. Oh, pero parang hindi tayo makakasakay nito.
Wala pa rin. It's failed. So, ayun, hindi tayo nakahits. So, choice natin, sumakay na lang ng payong-payong. Kasi it's already eight o'clock in the morning and kailangan pa natin humabol para sa activity natin mamaya.
<laughs> I'm home! Ano yan?
Laos
Pink man kayo na eh. Oy!
Ana man ginato kay ano biya?
So, galing ito ng
Color para colorful imong life.
galing ng Baguio City.
Nang nang nang.
Isang wallet, then Sagada, and ang tawag dito?
Wala na to, ingana lang. That's all. That's all for today's video.
<laughs> oh eight. Hey!
Eh!
<laughs>
Eh!
Hey, what's up?
Ang naka-jogging. <laughs> Sa isa lang ah. Eh, ano lang.
And thank you for sharing your ano. So, kakauwi ko lang galing sa Mirasol. And it's already eleven o'clock in the evening. So, hinatid ako nila kasi sira yung motor ko. And thank you so much. Bye-bye. Bye. Ingat.
See you on.
See you tomorrow.
Bye!
Pila na?
Ha?
Baliga mo na?
Aray ito. Ngayon,
Bili tayo ng pastil para pangkain mamaya doon sa Ilog. Call isa call. Okay.
Palit may tinapa ka mo?
Tinapa.
Tinapa. Tagpilay niya tinapa.
Tagpila na tinapa.
thirty-five?
Asa mo?
Sa suba lang.
Ay, malagalagay.
thirty. Thank you. Tuna. Thank you. Lud. Ay, sas. Di mag, ano. Oh. Ang dami. Dua, dre, dre, tigas. Hey, you. So, nandito kami ngayon sa Mirasol River. Kasama ko si Atina, ang aso natin. So, sabi nila merong daw may naliligo dito ngayon. So, titignan natin. Okay. Oh, of course. Sige, sige. Ano sa'yo yung pangalan sa?
Dito sa lalo. Arsam.
Asam, ikaw?
Pikot.
Jacob yung pangalan?
Pikot.
Ay, Pikot! Kato isa, ano yung pangalan na to?
Siya. Siya.
Siyan?
Bawal to kay magbuak na.
Ay, dili, kabalo maglangoy, dili.
Dili.
Kamo lang dila kabalo malangoy.
Gamay pa ko kabalo iro-iro og kuan.
Iro-iro lang, langoy-langoy.
Oh, kabro sa iro. <laughs>
Kabantay niya ha. Dapat kabalo mo langoy ha. Tapos, salo mo.
Ay karon dai.
Karon na gani, butang nako ning ano, butang nako niyo, kani, butang nako.
Tama na.
I ain't got no money. The first week of the month, right up into orbit. My chicks, they all bound. My landlord thinks a problem. Rent being overdue.
One, two, three.
What possible solution?
Eh.
Nag-video ka na sila.
Ha?
Haven't got a clue.
Nag-video po na sila. Napa diri.
But at the end of The day, at the end of the day, yeah, it's all that matters, all I pray, just to feel good at the end of the day. I've loaned on my possessions, on all that I can claim. Now I ain't got a single penny to my name. My neighbor says he's bothered by what I cannot see. Says that I can launder balls where clothes should be. But at the end of the day, the end of the day, it's all that matters, oh, I pray, just to feel good at the end of the day. At the end of the day, at the end of the day, yeah, it's all that matters, oh, I pray, just to feel good at the end of the day. At the end of the end of the day, you gotta feel good at the end of the day.
Laglag ba?
It's all that matters, oh, I pray.
Ano?
Just to feel good at the end of the day.